Hello mga kababayan. So guys, uh, ikalawa ng ano, uh, dinala sa ospital itong tauhan ng O V P na si Special Disbursing Officer Gina Acosta kasi nga uh, sumama daw ang pakiramdam, tumaas daw ang kanyang B P. Kasi nga guys, uh, sa totoo lang, uh, sa tingin ko kaya siya ninenervyos kasi ang pinakakinakatakutan niya eh maibubuking niya na talagang ang may kinalaman sa one twenty-five million kung nasaan ay ang pinaka-boss niya na si Sara Duterte. Pero ang hindi niya alam, talagang nabuko na niya o naibuko na niya sa madlang people na yung one twenty-five million ay talagang hands-on. Alam talaga ni Sara Duterte kung nasaan yung one twenty-five million. Kasi alam niyo bakit ganun guys? Kaya ito palang one twenty-five million na to, pinakuha lang niya dito sa kuno-kuno, no, kuno-kuno na special disbursing ano officer niya, no, na si Gina Acosta. Yung kanyang ranggo na special disbursing officer, uh, S D O, kunya-kunyari lang yon. Pero ang talagang ginawa niya lang, kinuha lang niya pala yung kaperahan dun sa bangko. Pero hindi naman siya personally ang nag-disburse nun. Ah, kumbaga man, eh, hindi siya yung personal na namigay ng mga kaperahan sa kung kangi-kangi ng tao dapat yun ipamigay, no? For renders, ah, for services rendered, no? So, kumbaga man, ah, ito, ah, pinakuha pala nitong si Sara Duterte na kanyang amo, no, sa kanyang security officer na si Colonel Lachica. So, ah, si Colonel Lachica, inutusan ni ah, Sara Duterte na kuhain kay Gina Acosta yung kabuang one twenty-five million. So, kumbaga man, wala naman pala i-disburse si ano, si Gina Acosta. Kasi wala naman pala sa kanya yung kaperahan na ano pa man ang ipa, uh, ipamamahagi niya o uh, ibibigay niya, di ba? Eh wala naman pala sa kanya. Bagkus, yung kabuang one twenty-five million, inilipat niya lang pala, no, dito kay Colonel Lachica sa ayon sa kautusan ng kanilang boss na si Sara Duterte. So guys, bali ang nakakaalam talaga kung saan napunta yung one twenty-five million ay walang iba kundi itong si uh, Colonel Lachica at saka itong si Sara Duterte. Hindi pwedeng hindi alam ni Sara kung saan napunta yan. Inutos nga niya na kuhain na ang kabuang ano eh, kaperahan na one twenty-five million kay ano eh, kay Gina Acosta eh. So, kumbaga man, ah, yung katawagang Special Disbursement Officer, Gina Acosta, ano lang yun, kunya-kunyari lang pala. Inutusan lang niya, inutusan lang siyang kunin sa bangko yung kaperahan. Pero, ah, ano, totally, pinamigay niya lang o binigay niya lang kay Colonel Lachica. So, dito, mabubukingan natin pagka dumating na sa punto na si Colonel Lachica na ang talagang tatanungin, tatanungin ng Kongreso, no? Kung saan napunta yon, talagang malalaman natin na hands-on. Ako mismo, hands-on, alam ko na alam ni Sara Duterte kung nasaan yon. At saka biruin nyo guys, ah, seven working days lang pala ginastos yung one twenty-five million na yon. Sa paanong paraan mo iisipin yun na one twenty-five million yan, hindi naman yan yung, ano, buti pa kung one twenty-five thousand. Pero one twenty-five million para maubos mo sa loob ng pitong araw, working days ah, ng maayos, di ba? Tapos yung mga tumanggap pa, yung mga recipients pa ng mga to, yung mga pirma nila, no, may pirma, pero wala talagang mga pangalan, walang pagkakakilanlan. So, ibig ko sabihin, doon pa lang may anomalya na. Kagaya itong yung latest na tinatanong itong Kokoy Villamin, no? Ang talagang ano, pumigil na para ma-interview tong si, o matanong tong si uh, Acosta, eh itong si Sara Duterte, na kesyo, uh, ano na siya, nag-raise siya, nag-raise na siya ng hand niya, sinasabi niya na na uh, parang not uh, feeling well dahil sa takot itong si Acosta, kasi alam na niya na uh, malaki ang katanungan kay ano eh, tungkol kay Kokoy Villamin, kasi etong Kokoy Villamin, no, parehong ano, tumanggap ng kaperahan sa Office of the Vice President at saka sa Department of Education, ha. Pareho yung pangalan niya pero magkaiba yung pirma niya. So guys, uh, at ano lang yun ha, parang palayaw, Kokoy Villamin, di ba? Hindi man lang buong pangalan. So dito pa lang ma-sense mo na na talagang may anomalya dito sa ano one twenty-five million confi- confidential fund ni Sara Duterte. Na kaya siya yung nag-iingay kung ano saan saan niya dinadala yung usapin, no? Kasi nga, uh, at ang dami niyang ano, mga ano ah, press releases, di ba? Lagi siyang may press con. Kasi kung ano yung huli niyang bibitiwang salita, alam niya na pupulutin din yon somehow ng mga vloggers, mga media, tapos matatakpan talaga yung usapin tungkol dun sa ano, confidential fund niya, di ba? So, kumbaga man, uh, ano rin niya tayo, uh, niloloko, kumbaga man, uh, gusto niya mawala yung focus natin doon sa pinag-uusapan kung saan napunta Yung one twenty-five million confidential fund na pinakuha lang kay Acosta, pero inutusan niya si Acosta na ibigay ang kabuong halagang one twenty-five million dito kay Colonel Lachica. At hands-on si Sara Duterte doon. Alam na alam niya kung nasaan yun lahat at alam na alam niya rin, no? Ikaw ba naman pagkakatiwalaan mo tong si ano, ah, Lachica, no? Na gagawa lang ng ganon. Ang dali lang palang lokohin kung ah, papayag si Sara Duterte na hindi alam yung pinakabuong pangalan o totoong pangalan ng recipient ng pera. Pirma lang, ah, tapos eh ano lang, ganun-ganon lang. At hindi ganun katanga si Sara Duterte para pumayag siya sa ganun. Ibig kong sabihin, kung naging ganun man ang resulta ng mga ano, acknowledgement receipts na yon, no? Eh dahil may permiso niya yon, dahil alam naman niya talaga in the first place, no, na baka yung mga yon fictitious lang, hindi talaga sila mga totoong tao. Kasi kung totoong tao yung mga yon, maliwanag yung mga pangalan talaga nila na nandoon yung pagkakakilanlan, tapos yung address, Ozamiz City, di ba? Kumbaga man eh talagang ano, ah, mahirap halughugin kung sino ba talaga ang mga to. So ayun lang guys, nireport ko lang sa inyo na ang punot dulo bakit nagkakasakit etong mga tauhan niya sa Office of the Vice President, no? At ano, later on siguro pati yung dito sa ano, ah, DepEd, no? Pero kaya sila nagkakasakit kasi sa takot nila na ah, eventually maibubuking nila sa ating lahat na si Sara Duterte ang pinaka nakakaalam kung nasaan talaga yung kaperahan na yon, at si Sara Duterte lang talaga ang dapat, no, na ah, mag-liquidate sa taong bayan kung nasaan yung mga yon, kasi siya talaga nakakaalam. Hindi pwedeng hindi niya alam kung saan yung dinala netong si Lachica. So ayun lang guys, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!